Kabanata 19: Mga Karanasan ng Isang Guro. Ang lawa ay hindi gaanong nabagabag kahit na dumaan ang malakas na bagyo. Mula sa isang gulod ay may dalawang lalaking nag-uusap, sina Ibarra at ang binatang guro ng San Diego. Sa ilalim ng puno ay kapwa nakatunghay sa lawa sina Ibarra at ang guro. Ayon sa guro, sa lawang iyon itinapon ang labi ni Don Rafael na siyang ama ni Crisostomo Ibarra. Kasama ng guro si Teniente Guevara na nakipaglibing noon. Walang tanging nagawa ang guro kundi ang makipaglibing. Malungkot na tinanggap ni Crisostomo Ibarra ang kagimbal-gimbal na sinapit ng bangkay ng kanyang ama. Nagpasalamat si Ibarra sa guro dahil sa naging kaibigan ito ng kanyang ama noong nabubuhay pa. Ayon sa guro, siya pa nga ang dapat magpasalamat kay Ibarra dahil malaki ang utang na loob nito kay Don Rafael. Noong bagong salta ito sa San Diego, ang Don ang tumusto sa kanyang mga pangangailangan sa pagtuturo. Sinabi ng guro kay Ibarra na ang malaking suliranin niya at ng mga mag-aaral ay ang kakulangan ng magagastos. Malaki ring problema anya ang kawalan ng pagtutulungan ng mga magulang at mga taong nasa pamahalaan. Lumilitaw na hindi ang lahat ng mga pangangailangan ng mga batang nag-aaral ay natutugunan, katulad ng mga libro na karaniwang nasusulat sa wikang Kastila at ang pagmememorya ng mga bata sa mga nilalaman nito. Dahil din sa kakulangan ng mga bahay paaralan, ang klase ay ginaganap sa silong ng kumbento sa tabi ng karwahe ng kura. Nasanay ang mga bata na bumasa ng malakas. Ito ang nakabubulabog sa kura. Kaya nakatitikim ng sigaw at mura ang mga bata, pati na rin ang guro. Nabanggit din ng guro kay Ibarra na dahil sa pagbabagong kaniyang ginawa, madaling natutuhan ng mga mag-aaral ang wikang Kastila. Pero siya ay nilait ni Padre Damaso sa pagsasabing ang wikang Kastila ay hindi nababagay sa katulad niyang mangmang. Ang kailangan lamang niyang matutuhan ay Tagalog. Ipinaris pa siya ni Padre Damaso kay Maestro Cercuela, isang guro na di marunong bumasa ngunit nagtayo ng eskwela at nagturo ng pagbasa sa kanyang mga estudyante. Labag man sa kanyang kalooban, wala siyang nagawa kundi sumunod kay Padre Damaso. Pero nag-aral din ang guro ng wikang Kastila para sa kanyang pansariling interes.
Sobra ang pakialam ni Padre Damaso sa guro. Nang huminto ang guro sa paggamit ng pamalo sa pagtuturo, siya ay ipinatawag ng kura upang ipabalik sa kanya ang paggamit ng pamalo sapagkat mabisa ito sa pagtuturo. Sinabi pa ni Padre Damaso sa guro na sa tulong ng dugo'y pumapasok ang titik. Tutol man sa kanyang kalooban, sumunod din siya sapagkat mismong ang mga magulang ay napahinuhod ni Padre Damaso na ibalik ang pamalo sa pagtuturo. Dahil sa naging sukal sa kalooban ng pagtuturo, nagkasakit ang guro. Nang ito ay gumaling at bumalik sa serbisyo, kakaunti na lamang ang kaniyang tinuturuan. Sa kaniyang pagbabalik, nagkaroon ng bagong kura. Hindi na si Padre Damaso. Nabuhayan siya ng pag-asa. Sinikap niyang isalin sa wikang Tagalog ang mga aklat na nasusulat sa wikang Kastila. Bukod dito, dinagdagan din niya ang mga aralin sa katisismo, pagsasaka, kagandahang asal na hango sa urbanidad ni Justencio at Felisa at sa kasaysayan ng Pilipinas. Pero sa lahat ng mga araling ito, dapat unahin ang pagtuturo ng relihiyon. Ito ay ayon sa bagong kura ng ipinatawag ang guro. Naunawaan ni Ibarra ang lahat ng dinaraing ng guro, kaya't nangako itong tutulungan niya ito sa paghahain ng mga suliranin sa pamamagitan ng pulong sa tribunal na dadaluhan ni Ibarra sa paanyaya ng Tenyente Mayor. Mga tulong sa pag-aaral. 3 taong nag-aral ng pagtuturo ang guro sa San Diego. Kahit na malaki ang hirap at pagpapahirap sa kanya ni Padre Damaso, ay hindi pa rin ito nagbitiw sa tungkulin dahil sa pagmamahal at pagbibigay sa ina na naggapang sa kanya sa pag-aaral ng pagkaguro. Akala ng guro na marami na siyang nalalaman sa pagtuturo buhat nang siya'y makapagtapos ng pag-aaral sa kolehiyo. Ngunit nang mapagkausap na lamang siya at mapahiram ng mga aklat ni Pilosopo Tasio, sa kaniya nabatid na kapos na kapos siya sa kaalaman sa pagtuturo at kabatiran sa maraming bagay. Ang kahulugan ng sinabi ni Padre Damaso sa guro na sa tulong ng dugo'y pumapasok ang titik ay sa pamamagitan daw ng pamalo o parusa ay natututo o napapasok sa ulo ng mga bata ang pinag-aralan. Dahil sa natatakot masaktan, sisikapin ng mga bata na mag-aral na mabuti. Dahil tutol ang guro sa sinabing paraan ng pagtuturo ni Padre Damaso ay nagkasakit ito at tanging si Basilio lamang ang dumalaw sa kanyang mga mag-aaral. Hindi nagpatuloy sa pag-aaral si Basilio gayong nasa silong lamang ng kumbento ang paaralan dahil siya ay pinagbawalan ng sakristan mayor. Napakaaba raw ng isang sakristan upang mag-aral pa.
Hanggang sa muli, paalam! Oops! Huwag kalimutang mag-subscribe! Salamat!